Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nakaraan po natalakay natin ang uh, tungkol sa talambuhay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at uh, ngayon ay magpapatuloy tayo at dadako na tayo ngayon sa pinamagatan na Inshiqaqu al-Qamar wa ardu Nabi sallallahu alaihi wasallam nafsahu ala qabail al-Arab. So ang mga Quraysh, ang mga musyrikun, mga hindi naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala o hindi sila naniniwala sa tauhid, ay hiniling nila sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na pakitaan sila ng uh, mu'jiza, miracle. So ang hiling nila, hiniling nila sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na mahati ang ang buwan. So yun ang request nila. So nagdua ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na mahati ang buwan at ito ay nahati sa dalawa. Kaya nga naman, ang Allah subhanahu wa ta'ala kanyang sinabi, iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar, at napapalapit na ang araw ng paghukom, wa wanshaqqal qamar, at nahati ang buwan sa dalawa. Wa iyaraw ayat wa iyaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Pero kapag ipinakita sa kanila ang palatandaan na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam may propeta ang, na may milagro na galing sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi naman sila naniniwala at sinasabi nila ito ay black magic lang na pansamantala lang. Subhanallah. Sabi nila hindi ito kayang patunayan at ito ay uh, black magic na galing kay Abi uh, Kabsha. So ang tawag nila sa Propeta sallallahu alaihi wasallam ay Abi uh, Sihrun Ibnu Abi Kabsha. Ito ay black magic lamang na galing kay Ibnu Abi Kabsha. So yan ang sabi nila sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Hanggat sa sabi nila, malalaman yan pagdating ng mga traveler kung nakita talaga nilang buwan, kasi nahati talaga yung buwan sa dalawa. At sabi ng uh, ilan sa mga sahaba na nangyari ito sa, ma, ma, sa, sa Mina at sa ibang riwaya ay sa Makkah, ay walang contradiction sa dalawa kasi ang Mina ay sa Makkah pa rin, sakop pa rin po ito ng Makkah. So ibig sabihin nangyari ang pagkahati ng buwan sa Makkah po. So dahil dito, nung dumating ang mga uh, traveler, nakita talaga nila yung buwan na nahati sa dalawa. So isa ito sa miracle ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ipinakita niya sa mga Quraysh. Pero ganun pa man, wala pa rin naniwala sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kasi ang sabi nila black magic, samantala nag-request sila na ipakita sa kanila ang isa sa mga palatandaan na siya ay propeta galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero imagine, nakita nila yung buwan na hati sa dalawa pero hindi pa rin sila naniwala. Pagkatapos nun, dumating ang ano, buwan ng Hajj. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagda'wa siya sa Taif, walang tumanggap sa da'wa niya. Siyempre, alam niyo naman, nung una, pinaghagis siya ng bato, pinagmumura siya doon. Hanggat sa Dumating sa kanila si Jibril alayhi salam at nagtanong sa propeta sallallahu alaihi wasallam kung gusto ba niya magiganti. So sabi niya, uh, humiling ako sa Allah na lalabas pa rin sa susunod na mga henerasyon ang mga anak na kung saan sila po yung mga sasamba sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siyempre nangyari na yon. So pagdating ng mga Arab sa Makkah para magsagawa ng Hajj, so ang propeta sallallahu alaihi wasallam nakiusap siya sa kanila, sinong gustong tumulong sa kanya, iparating sa kanila yung da'wa, yung tauhid, mapapasa kanila ang paraiso at uh, pipigilan, tutulungan nilang propeta sallallahu alaihi wasallam sa da'wa at paninira sa kanya ng mga Quraysh. So ini ano ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, ala rajul ala rajulun yahmiluni ila qaumihi wa inna Quraishan kad mana'uni an uballigha kalama rabbi. So sino ba sa inyo ang lalaki na dadalhin ako, tutulungan ako, iparating sa ta- mga tao niya ang ang salita na galing sa Allah subhanahu wa ta'ala, dahil ang mga Quraysh ay pinigilan nila ako na gawin ito. So sino sa inyo ang gusto ito at mapapasa kanya ang paraiso? Sabi pa nga niya, man yu'wini wa man yansuruni hatta uballigha risalata rabbi wa lahul jannah. Sino ang gustong tumulong sa akin? Sino ang nais na uh, iparating ko sa kaum niya ang, ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang tauhid, tutulungan niya ako na iparating ang, ang, ang uh, mensahe na galing sa Allah subhanahu wa ta'ala at mapapasa kanya ang paraiso. So yan ang offer ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga nag-hajj. So dahil dito, nagdatingan ang mga Ansar, siyempre sa time na yan, eh, Hajj, nagdatingan din ang taga Madina. So mula sa uh, Khazraj, subhanallah, sa time kasi na yan, may patayan, ah, may gera sa pagitan ng Aus at ng Khazraj, at uh, dumating sila sa Makkah at humingi sila ng tulong sa mga Quraysh. At nung dumating ang mga tao na to, at nandito si ano si si Iyas bin Muad al-Ashhali, ang kauna-unahan na yumakap sa Islam na taga Madina, bata pa siya sa time na yan, binata pa sa time na yan, at nakasama siya ng Khazraj, pumunta sa Makkah para humingi sila ng tulong sa Quraysh dahil sa nahihirapan silang makipagdigma sa mga Aus. Pero dahil dito, nakita sila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ipinahayag sa kanila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang Islam, ang Tauhid. So nagustuhan ito ni ni uh, Iyas bin al-Ash uh, Iyas uh, bin al-Muad al-Ashhali. At tinanggap niya ito. Sabi niya, mas mainam itong narinig ko kay Muhammad na uh, kapahayagan kaysa layunin natin na pagpunta dito na hihingi ng tulong. So si Abul Haidar o Abul Haisar, hinagisan siya ng buhangin, sabi niya, hindi yan ang dahilan ng pagpunta natin dito. So abangan natin ang kwento ng pagmumuslim ni Iyas bin Muad al-Ash'ari. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.